Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ang inyong taga-ulat, si Maryl, at ngayong araw ay makakapanayam po natin si Binibining
Meron po.
Ah, ah, ano, ilang taong gulang ka na po?
Um, twenty taong gulang na po.
At ah, taga saan ka po?
Ah, taga Poblacion, Danao City.
So ngayong araw po ay maaari mo bang sagutin ang mga tanong patungkol sa nangyari sa bagyong Tino po?
Yes, yes.
Ngayong araw, ang una ko pong tanong ay ano po yung mga paghahanda na ginawa mo po bago po ang bagyo?
Bago yung bagyo, first is um, um, nag-imbak muna kami ng mga pagkain, like groceries. Tapos, chinek muna namin if um, okay yung, yung bahay, hindi ba maaabutan ng baha. At yung, um, ah, yun, yun lang.
Ah, ano po yung mga pangyayari na naranasan mo habang humagupit po yung bagyo? Habang nararanasan po natin yung bagyo?
Sobrang lakas ng hangin, tapos yung ulan. Tapos yung level ng tubig, tumataas siya.
Hmm. Pagkatapos po ng bagyo, ano po yung ginawa ninyo po?
Hmm, tinignan muna namin yung um, right? Epekto ng bagyo sa bahay. So, wala naman. So,
Ah, ano po yung mga ginawa niyo pong mga paraan upang po makabangon po kayo sa trahedya?
sa trahedya, lakas ng loob lang. Tapos, um, paniniwala.
So, so far po, meron po ba kayong ah, natanggap na mga tulong mula sa gobyerno o ah, kahit sa anong organisasyon?
Yes, oo. Oo, oo. Actually, um, kasali kami sa nag-imbak sa relief goods. Tapos, oh, marami, marami. Di lang ako yung nakatanggap, marami din.
Ah, mabuti naman po at gano'n. Ano po yung mensahe po na gusto niyo pong iparating sa mga taong nawalan po ng buhay, nawalan ng bahay, nawalan ng ah, source of living po? Ano po yung mensahe na gusto niyo po iparating?
Huwag mawala ng pag-asa dahil um, um, makakahanap rin naman tayo ng paraan para makabangon. Tapos, pananam, pananampalataya lang talaga sa Diyos.
Oo nga po.
God will provide.
Oh, para po sa pagtatapos ng ating panayam ngayon, ah, ano pong aral ang napulot niyo po sa pag, pagkatapos ng bagyo?
Dapat di talaga makampante kahit um, yung feeling mo na yung bahay nyo, di talaga maaabutan ng baha.
Di talaga papakampante kasi di natin alam yung panahon. Tapos, kailangan talaga be ready kung ano man ang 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 possible na mangyari. Tapos if if ma may suggestion man or need ipa ipa-evacuate, dapat mag-evacuate na talaga. Di magpapalipas ng day.
Marami po talagang salamat sa iyong pag-unlak sa aming panayam ngayong araw. At muli, ito po ang inyong taga-ulat, si Maryl, at sa, hanggang sa susunod na kabanata. Salamat!